Solusyon niyo sa corruption? Ano ang totoong solusyon? Kasi di ba sinasabi nila, pag public servant ka, kapatid na yung corruption kasi laging gustong bawiin yung Pinuhunan, namuhunan ka eh.
May less lang, may less.
So babawiin mo yun. Yun ang thinking eh. Kayo, ano tingin niyo ang totoong solusyon sa corruption?
Ang totoong solusyon dyan ay transparency. Gaya nung sinasabi ko eh, dapat magkaroon ng localized para freedom of information. Kung saan lahat ng pera ng Manileño, alam mo saan napupunta. Kunwari, sabihin ko, ito, 25 billion this year. Yung 5 billion binigay ko, allowance sa senior. Yung 1 billion binigay ko sa kalusugan. Yung 1 billion binigay ko sa allowance sa mga estudyante. Itong 5 billion, tinayo natin ng kung ano-ano. Ang nangyayari kasi, eh, hindi natin alam.
So pag yan,
Hindi nga natin alam saan napunta yung binenta eh. Hindi ko nga alam yung sino mga bumili, magkano, kasi tinago nila.
dahil tinatago, dahil kayang itago.
Kayang itago, kayang ipatago.
Eh so paano
Lalo na pag ikaw namumuno. Hanggang ngayon nga, hindi nila sagutin eh. Sa totoo lang, ayoko na nga pag-usapan niya kasi baka isipin nila naninira ako, pero tinanong mo, wala nang paraan kundi magbago yung mga namumuno para talaga magkaroon ng transparency.
Wala. Yeah.
Kasi hanggat sila, hindi natin malalaman saan napunta yung mga binenta. Bilyong-bilyong pera, hindi natin alam saan nanggagaling yung mga binibigay nilang pang 1,000, 2,000. Ang daming kickback sa gobyerno eh.
so paano pag
Kaya sabi ko, wala ako talaga magbabago sa Maynila hanggang di magbabago ang mga namumuno.
So paano, Mayor, pag kayo na ang nakaupo, paano hindi nyo maitatago kahit pa halimbawa gustuhin nyo? Para at palagay ang loob ng tao, talagang
Ipapakita natin, ipapakita ko po kung saan talaga mapupunta. Kaya nga ang sabi ko, lahat ng gagawin natin, puro serbisyo diretso sa tao. Mababawasan ho yung mga proyektong pinagmumula ng korupsyon, mga projects. Katulad ng binanggit kong proyekto sa Manila Zoo. Panahon ng pandemya, ang daming may sakit. At number one problem natin, maraming may sakit. Kung ikaw ang mayor, kung may 1.7 billion ka, di ba dapat sa tao mo ilagay, hindi sa renovation ng Manila Zoo?
Yes, oo.
Oo.
Pero pag binigay ko yan sa tao, wala silang kikitain. Kaya ang ginawa nila proyekto, renovate natin, hanap tayo ng pwedeng gawin, patayo ng ganito, patayo ng ganyan, nandun ang kita. Sa Maynila, halos na puno na yan eh. Kaya nga minsan, kahit maayos yung daan, ginigiba eh. Kasi project yun eh.
Yeah.
Naghahanap na sila ng mga pwedeng gawin lang eh. Dapat, diretso sa tao. Sample, yung allowance sa senior. Pag diniretso ko na sa mga ATM ng mga lola natin, pwede ba nilang bawasan?
Correct, hindi.
Wala na. Automatic na yan. 10 kayo, tigsa 10,000 every month. Wala nang mababawas dyan. Kasi magre-reklamo ka pag di mo natanggap. Automatic yan, parang sweldo yan.
At ang kaibahan, pag kayo na po ang nakaupo ay hindi nyo nga pwedeng, aside sa hindi nyo gustong gawin, hindi nyo pwedeng gawin yun. Gagawa kayo ng sistema para.
Magagawa tayo ng sistema. Alam mo kung bakit? Hindi naman to paglinis during my term eh. Lahat ng reforma, lahat ng pagbabagong gagawin ko, yan ang gagawin kong pamantasan. Para pag alis ko, pamantayan. Para pag alis ko dyan, yan ay susundan na susunod na henerasyon. Hindi lang yan sa termino ko. Pag nalatag ko na yan at ito na yung rules, ipakita mo magkano ginastos at ang gastos sa mga ganitong klaseng mga struktura ay ganito lang, hindi mo na pwedeng taasan yan. Hindi mo na pwedeng patungan yan. Yun lang ang kailangan ko ilatag dyan, yung mga reforma at pagbabago. Para kahit umalis na ako, alam kong maayos na gobyerno yung maaabutan ng mga susunod na henerasyon.
So naaral nyo na yan, ilalatag na lang pag nanalo kayo?
Opo, naaral ko na. At syempre, madadagdagan pa yan base sa ating makikita. So, hindi naman yun, alam mo na kagad yung gagawin mo eh. I'm a civil engineer. I'm a problem solver. Minsan nakikita mo yung problema. Pag nakita mo na mismo, nandun ka na. Sa ngayon, nakikita ko pa lang yung overview. Hindi ko pa nakikita yung nasa loob.
From the inside.
Marami pang nakatago eh. Marami tayong hindi alam. Pag nalaman natin, tsaka natin malalaman.
Nandun na kayo.
Thank you.